Maaga ngani ho kami pumunta dini ni Pudra sa palengke para ngani ho bumili ng mga tilapiyang buhay. Oops, hindi para pang-ihaw, kung hindi ngani ho para alpasan sa aming mini fishpond sa bukid. Dahil ngani ho wala kaming mabili ni Pudra ng maliliit na similya ng tilapia, ay ari na nga laang ho mga inahinin ang aming naisipang ilagay doon sa aming fishpond. Ang problema nga laang ho namin diyan ay hindi nga ho kami marunong kumilala ng babae o lalaking tilapia. Mabuti na nga laang din ho marunong kumilala aring mga tindero ng babae o lalaking tilapia. Kaya naman ngani ho ay tinuruan nila kami ni Pudra. Ang sabi ngani ho nila, kapag nga daw ho mayroong pula doon sa tiyanan, ayun nga daw ho yung babae, tapos yun naman nga daw hong lalaki ay yung pula ang buntot. Ayun ngani ho, kakapili-pili ko ay talaga naman ngani ho nagwala pa aring isa. Ay, isa pa ngani ho sa aming problema diyan ay kung papaano ngani ho namin ari madadala na hindi nga ho sila mamamatay kasi ngani ho ay sa timba laang at styro namin sila ilalagay. Sabi pa nga ho diyan ni Kuyang Tindero ay hindi daw ho mamamatay kahit walang tubig.
May tubig, may oxygen. Oo. Pag biniyahe mo yan ng
Kahit malayo pa namin dadalhin, sa bundok pa yan,
Pag biniyahe mo yan ng may tubig, dapat may oxygen.
Amazing! Ganon?
Oo.
O sige kuya, dahil eksperto ka naman sa tilapia ay maniniwala na ako sa'yo. Sana laang ho talaga ay hindi ari maging mga pang-ihaw. Kaya na ngani ho, tinimbang na ni kuya. Bali ngani ho, ang nabili laang namin diyan ay 5 kilo kasi ngani ho hindi kakasya sa aming lagayan. Hindi nga ho sila pwedeng magsiksikan kasi ngani ho malayo-layo talaga yung aming pagdadalhan diyan na bukid. Ay sana nga lang ho talaga hindi makalimot huminga aring mga tilapiyang ari at mag 50-50 ang kanilang buhay. Sabi nga ho diyan ni Pudra ay kahit naman daw ho mamatay, hindi naman daw ho masasayang at pwede naman daw ho namin kainin. Ay, sabagay Pudra, may punto ka, madami-daming pang-ihaw iyan. So ari na ngani ho, at bitbit na namin aring mga tilapiyang buhay. Sabi ko nga ho diyan kay Pudra, ay kami mag-tricycle na at malayo-layo pa nga din ho yung aming lalakarin. Ay kami nga daw ho'y maglakad na laang, ay talaga naman umiral na naman ang kakuriputan ni Pudra eh. Ayan ngani ho, at paspas ang lakad namin diyan dahil ngani ho baka mag 50-50 na ang buhay na rin mga tilapiyang aming dala. Ay baka ngani ho sila maubusan kako ng oxygen, ay hindi pa man din ako marunong mag-mouth to mouth. Ay may kadulasan pa man din ho yung daan, ay bahala na ngani ho kung ari makakarating pang buhay doon sa fish pond. Siguro ngani ho, hilong-hilo na rin aring mga tilapiyang ari dahil ngani ho napakadulas ng daan ay alog na alog na sila sa akin. Sana nga lang ho ay lumaban sila nang hindi inihaw ang kanilang kalabasan. Ay sa wakas ngani ho nakarating na rin kami dini sa bukid, naabutan ko ngani ho dini si Pudra na binibigyan daw niya ng oxygen yung mga tilapia. Ganyan ho pala ang pagbibigay ng oxygen sa tilapia, kailangan daw ho ay bumubula-bula yung tubig. Mabuti na nga laang din ho talagang lumaban aring mga tilapia at nakarating sila dini sa bukid na mayroong pambuhay. After ngani ho malagyan ni Pudra ng oxygen ay nagmadali na ngani ho kung ilagay sila dini sa kanilang swimming pool. Ay para nga laang ho ako diyan naghahagis ng mga bato sa tubig. Ang gagawin ko nga ho sana diyan ay itataktak ko na laang sila ng sama-sama. Ay kaso nga lang ho ay sabi ni Pudra ay itapon ko daw ng isa-isa. Ayun nga ho pala ay pinabilang-bilang pa sa akin.
Magpakarami kayo dyan.
Mabuhay kayo't magpakarami. So ayan na ngani at after ko silang mapakawalan, ayan na ngani at nakakatuwa at lumalangoy-langoy na sila. Sana ngani ho'y dumami sila nang marami din kaming maiihaw. Alam nyo na, alpas now, ihaw soon. Matapos ngani ho namin mag-alpas diyan ng tilapia ay ari naman ngani ho ang pinakain ni Pudra ang kanyang mga kamamanukan. Ay hala, sige, kain lang kayo ng kain, kayo magpataba ng masarap kayong itinola. Ay, may kasarapan din ho talaga sabawan ang gana ring native na manok, lalo na kung mataba.